Guys, this is Nanay Rhia S. Biway. Ngayon guys, mga real talk lang muna tayo. Tayo talaga mga tao na minsan pag nakagawa tayo ng sablay o ng isang pagkakamali <laughs> sa ating kapwa o sa ating kaibigan, sa ating kamag-anak, sa ating pamilya, parang ang feeling mo, no, yung parang ang dami-dami mo ng kasalanan. Alam nyo guys, sa totoo lang, hindi tayo mga perpekto. Kahit anong gawin natin na kabutihan sa ating kapwa, nasisilip at nasisilip pa rin yung ating mga kamalian. Pero ganun pa man, syempre guys, at least tayo bilang isang kaibigan, bilang isang tao, bilang isang kapamilya, pinakita natin ang ating kabutihan o pagtulong sa ating mga kapwa. Hayaan na natin yun guys kung halimbawang nasablay man tayo, nagkamali man tayo sa isang bagay. Pero sana, hindi naman dapat din ganun. Sana isipin din natin yung naitulong sa atin ng tao na nagpakahirap siya, na tinulungan niya tayo. Dapat yun na tinitignan natin. Kasi alam niyo sa panahon ngayon guys, napakahirap din na may mga tao talagang <laughs> tumutulong sa'yo. Kahit sa kaibigan, kamag-anak pa yan, o kapatid pa yan, o sino pa yan, di ba guys? Kaya sobrang thankful mo na kapag halimbawang may taong tumutulong sa'yo, may nagsusuporta sa'yo, o kaya may nagmamalasakit sa'yo. Alam nyo guys, talaga ngayon, napakahirap talaga maghanap ng ganyan. Kaya ako super thankful talaga ako sa family ko kasi never talaga nila akong pinabayaan, lalo na kay nanay ko, sa mga ate ko, sa family ko, sa mga kapatid ko. Yan, lalo na sa bunso namin. Talagang, ang pasasalamat ko talaga is talagang ganun ka ano, ganun ka sobra. Nga lang, minsan, hindi natin maiwasan na kapag tayo pala ang sumablay, <laughs> ano, yung bang, ano, nagkakaroon tayo ng ano, minsan na may tawag doon, yung marami silang nasasabi sa atin. Pero hayaan na natin yun. At least sa atin, nandun yung ano natin, nandun pa rin yung pagmamalasakit natin, pagtulong natin sa ating kaibigan, sa kapwa natin. Hindi naman mawawala yun. Pero ano ko lang sana, tingnan natin yung nagawa niya, tingnan natin yung naitulong niya. Kahit na meron naman tayong pagkakamali na sumablay tayo, okay lang yun. Hindi naman yun naiiwasan. Basta ang importante, alam natin sa puso natin na bukal sa loob natin yung pagtulong sa ating kapwa, sa ating pamilya, sa ating kaibigan. Yun ang importante. <laughs> Kasi hindi naman po tayo mga perpekto eh. At tsaka sana wag naman natin tingnan na porket nagkamali lang siyang minsan, husgahan na po natin siya. Kasi tandaan nyo, kahit sino, wala po sa atin ang perpekto.
Wala po sa atin ang lahat po ng bagay na nakikita nyo sa isang tao na akala nyo lagi kayong tutulungan, na minsan na sumablay man siya na <laughs> hindi na tayo natulungan. Ano lang din natin yun guys, sana wag natin na husgahan din sila. Thank you, thank you guys. Sana lagi po ako suportahan sa aking mga vlog para marami po akong i-real talk sa inyo, marami po akong ibahagi sa inyo. Tao lang po tayo, hindi po tayo perpekto at sobra po tayo magpapasalamat kung meron man taong na tumutulong sa atin. Salamat guys!